Hello! Ayan po mga kasis. Yung dating tinanim kong sitaw, ayan po ngayon ay marami ng bunga, gumagapang na hanggang taas. Ayan mga kasisi, oh, ang dami ng bulaklak. Ayan. Ayan. At hanggang dito po yan mga kasisi ko. Ayan. Ayan yung update ko lang sa inyo yung tanim ni Grandma nung nakaraan na pinakita ko sa inyo na aking tinatanim. Ayan po. Ngayon ay nasa taas na, ay gumagapang na. Ayan, at may bunga na din po siya. Ito yung unang bunga niya. So, ang haba po, di ba? Ayan po ay, di ba pinakita ko sa inyo, yung nakatanim lang sa isang putol na Wilkins bottles, mga yan po ang, ang tinataniman niya, yan. Alaga ko lang po yan sa dilig. Pag mainit ang panahon, umaga at hapon ko yan dinidilig mga kasis. At syempre, ito po yung ating kalamansi. Bago, bago na naman po ang kanyang mga bunga. Ayan oh. Kasi yung dati niyang mga bunga ay syempre ubos na sa pang-araw-araw namin. Ayan oh. Ayan, ang dami na naman po niyang bagong bunga. Pero dito sa baba, hindi gaano siya namunga. Sa taas lang po mga kasis. Ang dami niyang bunga yan. Eh. Mm. Yan po ang dinidilig ko po dyan ay isa, hinugas lang po ng bigas. Yan, namumulaklak po yung ibang sanga niya. Hinugas lang po ng bigas ang dinidilig ni Grandma dyan sa kalamansi na yan. Ayan, kagaya nga, nagsaing ako, ayan, pandilig ko siya. At dito naman po tayo sa kabilang dulo sa taniman ko ng aking mga talong. Ayan po yung talong na pinakita ko sa inyo nung nag-aano ako ng lupa. Ayan na po siya. Malaki na. Yung isa, ayun. O, di ba? Malaki na po mga kasis. Yun yung dati kong mga talong. Ayan. Naharbisan ko na po yan. Ginulayan na po namin yan. Kahapon, nagulayan ko na yan. Ayan. Ayan. Kaya kayo mga kasis, tiyaga-tiyaga lang po. Tingnan nyo si Grandma. Garden sa bubong po to mga kasis. Uh, yun doon ko yung mga luya. Ayan din pala yung aking siling pangsigang. Ano, marami pang bunga. Araw-araw ko yan hinaharbisan. Ayan yung mga, yun, ito pangit yung pagkaano niya. Pag ganyan po yung tubo ng talong ko, pinapalitan ko po mga kasis. At ito naman po, update ko sa inyo. Ito yung tinanim ko nung yung mga seed ko na bago na patubo na malalaking talong. Yan po ay tinanim ko dyan ay two days, three days pa lang po mga kasis. Yan. Yung kasi ay medyo naunang lumaki kaya <laughs> malaki na siya.
Yan po. Mga bagong tanim ko po yan mga kasisi. Siyempre may kamatis din ako. At siling labuyo. Tanim yan ni Grandpa. At yan din po pala yung aking sili. Aywan ko po dito sa sili ko na to, ba't nagaganito siya. Pero ayan, ganyan po ang bunga niya. Hmm. Ito naman nag-grow. Ayun o. Oh. Di ko po alam kung anong tawag sa siling lang ano na yan. Maanghang po yan masyado. Ayan. At ito yung siling pansigang na inalagaan ko kasi para mag-grow siya. At ito naman yung kangkungan ng aking mahal na apo. Ayan lang po. Ayan o, yung gapangan na ginawa ni Grandpa. Ganyan ang ginawa niya sa gapangan ng aking sitaw. Ayan lang po. Update ko lang kayo sa aking garden sa bubong ngayong morning. Thank you po. Maraming maraming salamat sa panonood ng video ni Grandma. Thank you sa pag-support nyo. Thank you. Maraming salamat. Sana so subscribe niyo ako at paki-like naman po para sa susunod na update ko dito sa aking garden sa bubong. Ay mapanood nyo po kung ano pa yung mga nag-grow kong mga pananim. Para naman yung mga iba dyan ng mga nanay na nasa bahay lang, matuto silang magtanim sa isang Wilkins para naman makabawas sa gastusin sa pang-araw-araw. Ayan lang po. Bye-bye!